So what's up mga idol, nandito kami ngayon sa bundok ng Crossing Mandaon at ipapakita ko sa inyo ang view. Grabe. Sobrang nakakamiss dito ang lugar na to. Sulit yung pagod namin sa pag-akyat dito sa pinakatuktok ng bundok ng Crossing Mandaon. Kita mo naman mga idol, oh, yung kalsada. Ayan. Yun. Tsaka yun. Yan ang bundok ng Batungan. Dito kami sa pinakatuktok, oh. Napakataas. Kaya mga idol, sinubukan ko akyatin dito kung kaya ko pa bang umakyat ng pinakamataas na bundok dito sa Masbate. Dito ako ngayon, oh. Natanaw yung ano. Yan, Crossing Mandaon. Mandaon na yun. Ano yun, Barangay Batungan. Dito ako sa bundok at nag-adventure kami ng aking pamangkin. Dalawa lang kami at kasama namin tatlong aso. Para may mag-guide sa amin kung saan yung may ahas. Para maiwasan namin. Napakasukal dito ng daanan mga idol. Dito kami dumaan sa likod ko na yan. Oh. Diretso na yung pababa. Napakataas nito. Ang haba nito mga idol. Nasa 300 meters paakyat. Ayan, oh. Ayan. Napakataas nito mga idol. Dito kami sa pinakatuktok. Tanaw-tanaw paikot, oh. At dito hindi ko maano kasi masukal na yan. Napakasarap dito mga idol. Napakaliwalas ng paligid. Mga idol, napakaganda ng mga bundok dito. Ayan. Sarap ng hangin. Talagang sariwang sariwa. Ayan, saan na yung aso natin? Ayan na. Uy, laki! Ito kasama kong dalawang aso namin, si Satellite. Satellite. Hey, hey, Santa Clara. Uy. Ito si ano. Uy, Santa Fe. Santa Clara. Harot talaga nito yung Satellite eh. Tara, tara, tara. Hi muna sa mga subscriber natin at saka follower. Hi muna. Satellite. Hi. Hi, hi. <laughs> Hi muna. Hi. Aray ko.
Ay! Siguro may kinukuha si ano, Clara, si Tim. Satellite, Santa Clara, si Santa Fe. Grabe ang pangalan sa mga idol naman di mga idol. Ay, lupit. Sarap magtambay dito. May elevator lang dito mga idol. Araw-araw ako nandito ako sa tuktok. Nagmabasid sa paligid. Napakalakas ng hangin dito. Napakatapang itong mga aso mga idol. Kailangan may kadena. Kasi nangangain to ng manok at saka ibon. Matapang lang to sa ibon at saka sa manok. Pero sa tao, duwag to eh. Tamang kahol-kahol lang. Yan. Salamat mga idol at suportahan naman ninyo yung aking munting YouTube channel at Facebook. Salamat mga idol at update ko kayo sa ibang mga lugar na mapupunta natin. Babus!